Hapon mga lods, ngayon po ay gagawa naman tayo ng extension wire. Ngayon po, bago tayo gumawa, kailangan alam po natin ang mga tools na gagamitin. Kailangan po natin ng diagonal plier, side cutting plier, screwdriver, Phillips, flat screwdriver, long nose plier, at kailangan po natin ng multitester para ma-check natin kung may continuity para makita kung walang short circuit. So ito po yung mga tools na gagamitin po natin para po magawa natin ng maayos ang paggawa po ng extension wire. Ngayon po naman ay ang mga kailangan pong materyales para makabuo tayo. Ang una po ay flat cord. Flat cord po ito na number 16. So depende po sa inyo kung gaano kahaba ang gagamitin po ninyo. At least nasa inyo po kung ano pong ano nyo. Kasi kung depende po sa budget. Pangalawa po ay male plug. Male plug heavy duty. Heavy duty po. So nga pala, dito po sa male plug, may makikita po kayo dyan kung ilang ampere. Kung ano po siya, 5 ampere, 3 ampere, o 10 ampere. Makikita po yan sa male plug. Isa rin po dyan ang surface type convenience outlet. Ito pong binili ko po ay Eagle. So dito po sa Eagle, makikita po dyan kung ilang ampere. O 15 ampere, 220 volts o 250 volts. So yan po. Yan po yung mga kailanganin po natin para tayo makagawa ng extension wire. Ngayon po ay umpisahan po natin paano po gumawa ng extension wire. Pero bago po natin i-connect po yan, balatan po natin ang dulot-dulo, kabilanan, para i-check po natin ang nabili nating wire ay sigurado walang shorted. Check po natin yan. Dulot-dulo po yan, bubuksan po natin yan. Kailangan i-cut po natin yan para makasigurado po tayo. Ito po ay flat cord number 16. Balatan po muna natin mga lods. Sa mga gustong matuto, ay napakasimple lang po ito para hindi na po kayo bibili. At ito po ay quality extension wire pa po. Ito mga lods, ngayon po magpapasokan. So isa po ito sa ginagamit po na napa-project po ng mga guro.
Paggawa po ng extension wire, yan po. Gagamitin po rin ito sa school. Marami pong gumagamit po nito. Ngayon po, i-check po natin ngayon yan. Kung may shorted po, meron po tayong selector switch po rito. Makita po natin, ilagay po natin sa X1 100 para makita po natin yung continuity niya. So pag pumalo po yan, na isa-isang linya, dalawang linya pumalo, shorted po. So ganyan po lang yan. Test po natin. Pag po yan ay pumalo, shorted. So wala po. Yan po yan. Ganun po din sa kabila. Yan po. Test po din natin yan. Pag hindi po pumalo yan, ibig sabihin, eh, ayos po yung wire. So ngayon po, atin po nang i-connect po yan sa ano po. Unahin, kahit pwede pong unahin natin ang male plug, pwedeng unahin natin tong surface type po na ano, convenience outlet. Ang tawag po ito ay convenience outlet na tugang surface type. Ganyan lang po kasimple. Kakalas nyo lang po yung screw po niya sa loob. Pag kinalas po niyan, makikita nyo po yung loob niyan. Ganito lang po kasimple yan. Ayan po. So, tatanggalin nyo po yung screw po niya kasi ito ginagamit po pang screw po sa mga kahoy. So, yan. So makikita nyo po yan. Yung dalawa pong terminal yan. Line 1, line 2. Ayan po. So tigisan linya lang po yan. Kukunik po ninyo. Tigisan linya lang po yan. Mahaba-haba po natin para maganda po ang pagkakakonect. Simple-simple lang po yan. Basta meron po kayong pliers, screwdriver, magagawa niyo po yan. Kaysa bumili po kayo ng ano, extension wire po dyan sa labas. Kasi yung mga nabibili po, eh minsan yung quality ng wire po, substandard. Eh, ang wire po, ang nabibili, yung maliit na wire. Tapos magko-connect na, magkasaksak naman kayo ng mga matataas na load tulad ng electric fan. Minsan ilo-load pa natin yung mga ano po, heater. Siyempre po, heater. Aba, eh, mataas po ang ano nun, depende po sa watts yun. Kung mataas po ang watts, kung ang wire po nyo ginamit ay maliit lang, siyempre po magiinit yun. Pag po yung nag-init, yun na po ang root cause nun para masunog. So ito pong wire na tong 16 po, number 16 na flat cord, eh, mataas na po ang rating po nito. Kaya po nitong i-drive ang ano po, kaya po nitong i-drive ang electric fan, refrigerator, kahit oven toaster, kaya po nito i-drive. Kayang-kaya po niya. Kaysa yung mga extension po nabibili, ay hindi po maayos.
Yan po mga lods, kasimple-simple lang po. Screw nyo lang pong ganyan. Siguraduhin lang pong mahigpit para po yung pong ano niya, yung connection po niya, hindi magkaroon ng loose connection. Pag nag-loose connection, mag-iinit po yan. Pag nag-init yan, dyan na mag-uumpisa yan, dyan na masusunog yan. Yun, magdadamay-damay na po. So, ganyan kasimple lang po yan. So, ito po, yung nabibili po ngayon, yung Eagle na outlet, meron na pong open space na rito. Yung iba po dati wala, kinakat pa yan. Pero ito, yung bago po ngayon, kukonect ko lang po ganyan yan. Kukonect ko lang po ganyan. Ayan, buo na po yan. So, lagay lang po natin yung screw niya. Ayan, sa back screw niya. So, yun po. So, lang po ninyo. Ayun po, ito po. Palit natin yung screw. Ito pong maliit na screw. Ito po yung heavy duty na, yung Eagle Convenience Outlet po. Tugang po yan, tugang. Pag nakita niyo pong dalawa, tugang ang tawag po dyan, tugang. So, yan. So, connect na po naman natin dito. Pinalitan na po natin. Ito pong male plug. Yung male plug po, makikita po niyan dito po, may nakalagay dyan, 5 ampere, ayun, 15 ampere may nakalagay po, ayun po. So, pagkakalas po niyan, ganyan kasimple lang po. Yun. So, babalik, kasaksak po lang natin yan, ganyan kasimple po yan. Medyo masikip, ang butas, sarado pala. So, yung pag sarado yan, sinusok lang yan. Kasi may goma talaga sa loob yan. Ayan, kaya pala hindi maipasok. Yun po. So, ito po ang use din ng ano, ng long nose, kaya po may long nose plier para po yung mga sungkitin. Kasi kung gagamitin po natin pliers, hindi po kakasya po ulo dyan, mahirap po siya. So yun po ang use po ng long nose sa mga gipit pong ano, ayaw pong pumasok. Yan po. Ito po natin. Paggagawa po niyan, dapat ano lang, medyo ano lang, dahan-dahan lang. Yan po. Yan po yung gamit. Gamit po ng long nose. Ito po, ganyan lang po yan. Ipupull lang po natin. Ng kaunti po. Yan, ganyan po siya. Yan po yan. Meron tayong screwdriver. Yan po mga lods. Simple-simple. Kayang-kaya po niyan. O, ayan po ang gamit ng long nose. Ito po, ayan. Ikot lang po ganyan. Kasi po pag pliers, hindi niyo po kaya ikot yan. Yan po, di ba po, naikot po niya. Saka po higpitan. Ayan po, oh.
Salamat daw sa kaalaman, sabi ni Miss Larina Capuno.
Ay, maraming salamat po ma'am sa komento po ninyo. Ito po. Simple-simple lang po yan. Kayang-kaya niyo pong gawin yan ma'am. Sundan niyo lang po yan. Hindi kayo maliligaw.
Yan po. May nabibiling screwdriver na may magnet. Ito kasi walang magnet ito eh. Yung pag ginanyan mo lang, magnet yan. Para hindi na mahirapan. Sa electrical kasi ano eh, hindi pwedeng dalian. Kailangan lagi safety. Kasi once na magkamali ka dyan, eh, putok, shorted, yun, yung mga pwedeng madisgrasya. Sa trabaho, laging safety first. Lagi. Yan po mga lods, simple safety lang po yan. So sa mga bata na grade 11, senior high school, ito po ay isa sa pinapaproject po ng mga guro. Paggawa ng extension wire. So nag-aaral ako, ano po ito rin, tinuro po rin sa amin ito. So makita nyo, open na open po yan. Iwasan po yung isang part na to ay dumikit sa kabilang linya dito. Iwasan po yan. Then, ganyan, okay na po yan, mahigpit. Ibabalik lang po natin yan. Lalagay po rin natin yung cover para safety po naman pag sinaksak. Yan po mga lods, buo na po ang ating extension wire. So sa mga gusto pong matuto, ganito lang po kasimple. Tatlong ano lang po ang kailangan ninyo. Flat cord, number 16. Wag na ho sana bababa sa number 16 para mas safe po ang paggamit ng extension wire. Yun lang po at magandang hapon po sa inyo lahat.